Pumutok na eh.
O paano?
Nahirapan ako. Ayun, oh.
Ilan yan?
Sina niya. Bibilangin pa. Ayan, oh. Bibilangin pa. Hmm? Naplat mga guys. Kaya iyan ang sinasabi ko. Ipaprank ko siya na kunwari maraming tinda na natira. Yan. Kaya mga guys, ang aking prank sa kanya. Bibilangin pa, kunwari. Pero wala nang laman mga guys. Kaya ganyan ang sitwasyon. Yan, so bibilangin natin.
Saan yan ito?
<clears throat> Ayan. Tayo. Bibilangin. Ito, may tira din, no? Mga guys, parehas tayo. May tira din.
Ano ba nangyari sa buhay natin?
May mga tira. O, yan. Ang reaksyon ni Madam. Ay, inabot ng kamalasan.
Sad life.
Ayan din, may tira din, oh.
Nagbibideo ka kasi.
So, nakausap lang. Shout out sa aking gwapo. Ayan.
Shout out. Sabi vlogger pala ito eh.
Ayan.
Vlog yan.
Shout out din sa magandang itong kasama na mayaman ngayon, hanggang ngayon nagpapayaman pa. Ayan mga guys.
Mayaman.
Ayan oh, may mga tinda pa siyang pansit.
Mayaman sa utang.
Shout out sa mga gustong pumansit dito sa aking kasama.
Pumansit.
Ayan oh.
Tik na pumansin ah.
Pansit. Ayan oh. Ayan mga guys.
Pumansit!
Ayan oh.
Pumansit!
Shout out sa mga mahilig sa soft drinks yan. May UTI na ba kayo?
Sarap ang pandesal namin dito sa Bernales. Kala nyo. Ano yung pumunta dito? Dito na lang mga guys. Bernales.
26?
Yes.
Isa?
Bibilangin ko pa yung tinda namin na sabon na
13 isa! Pag-uwi mo. Ang listahan niya, hindi talaga makita. Ano?
Oh.
bike.
Ano?
Tama.
Sabon.
Ano nga?
Cleaning operation tayo.
O, sige.
Ayan.
Sige. Tapos gawin mo na yung dapat gawin.
Wala pa nga tayo sa tolda.
Tolda.
Kung gusto mo, bumili na lang ng tolda ron.
Magkano ba tolda?
Siyempre sa bahay, siyempre.
Yun ang pinakapogi namin kasama.
Patanong mo.
Oh.
Tanong ka nga. Ako kung kakilala mo may nagtitinda.
Shout out sa mga kapatid na ito. Napopogi nila. Ako, magbibilang pa ako ng aking pandesal.
Sexy, no? Ah, sexy.
Ayun.
Yung amo mami namin
Sexy.
<laughs> Pampadami, amo-namon
maganda.
Sexy.
yan.
Sexy.
<laughs> Ito ang kanyang sister. Yeah. Ganon din, chubby din. Ito naman.
Naging chubby na ako.
Pinuri nga.
Ito.
Pinuri nga, nilaglag naman.
Nilaglag mo naman sa bandang huli.
Ito ang kanyang kamag-anak, mayaman na. Lalo pa nagpapakayaman, tingnan, binibilang ko.
Barya-barya lang po sa umaga.
Binibilang ang bariya lang daw sa kanya, pero ang kita niya dyan, 1,000. Kasali pansit.
1,000. Barya.
Kasali remit.
<laughs> Doon 1,000. Mamaya, mayroon siyang bakery doon sa kabila. Doon naman siya magtitinda dahil pinapayaman niya ang sarili niya. Ayan, mga guys.
Mayaman sa utang.
Ayan, mga guys. Dating manlalako, hanggang ngayon naglalako pa rin, pero nagpapakayaman. Ayan talaga ang tunay na nagsasakripisyo para sa pamilya, mga guys.
Ganun.
Kaya ngayon, madam, ano natin, marami doon na kung bibilangin.
Dito pa lang kakalimutan.
Charot, charot lang po, mga charot lang.
Saan mo na magbilang?
Charot lang, charot lang po sa may amo. Kunwari na talagang marami.
Gusto ko sana magpa-swimming eh, kaya lang wala akong pera eh.
Marami. Pero ubos na.
Mega dike.
Mga guys. Yan eh.
Kung alam puntahan yun eh.
Binibilang yan. Libo yan, mga guys.
Mega
Oh.
Kasi,
Di, luma na yung Mega Dike na yan, hindi ko pa alam.
Yan, mga guys. Maraming salamat, mga guys, sa lahat ng mga suporta, pag-share at pag-subscribe.
si Ultra Mega tayo. Para bago.
Mga guys.
Kasi,
Shout out sa mga
Maraming salamat, mga guys. Shout out daw.
hindi ka na natin.
may mga tira. Shout out.
Kami, meron kami nun eh. Tapos nilagyan namin sa gitna ng kalsada.
Guys, pero, ayun, shout out din. Ayun, pampadami. Ayun din, oh. Ayun. Shout out na vlog ng ating pwesto.
Shout out sa mga may tira.
Shout out.
M.
Ay.
Maraming salamat, mga guys, kasi ako ay magpapaayos
Palagay.
Oo, ano ba yan?
ng bike. Thank you. God bless sa inyo, mga guys. Pag-share, pag-subscribe ang YouTube channel. Mahirap na vlogger, mga guys.
Oo, sa umaga.
God bless sa inyo.